Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan mga ka-junk, dito tayo. Magde-deliver tayo mga ka-junk. Ayan, marami na tayong mga plastic. Ayan, punong-puno na tayo. Ayan. Deliver na natin to. May dalawang jumbo na tayo. Isang pet bottle, saka sibak. Ayan, meron pa tayo dito sa loob. Ito mga lata. Ayan. Ayan mga ka-junk, ayan mga lata natin. Sama na natin to. Diba, may mga plastic tayo dyan. Doon sa loob, meron pa tayong mga uh, monoblock. Ito, mga baklase natin ito mga ka-junk. Mga baklase. Ayan, mga bagong ipon natin. Ayan, may mga marami na tayong bote. Meron pa din tayo sa kabila, mga karton. Ayan, mga nakuha natin mga appliances. Ayan. Ito na muna yung unahin natin mga ka-junk. At uh, ano na tayo, puno, punong-puno na tayo dito sa ano, mga plastic. Ayan. Deliver natin to. Ayan. Puno na tayo mga ka-junk. Ayan. Sakuhin natin to dito sa mga ano natin. Sako natin na ano, maliliit para magkasya dun sa ano natin, service. Kasi pag ito yung nilagay natin, mahirapan tayo. Hindi natin kaya mag-isa to, mabigat. Ito pa. Ayan. Kaya saka hindi makakapasok sa ano natin, service. Kasi masikip na ang ano, ito, mga jumbo. Mahirapan tayo mag-akyat. <laughs> Kaya ito, ano natin, sako-sakuhin natin ng ano, maliliit. Ito, maliliit na sako. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. At, uh, ano na to, umpisa na natin. Magsasako tayo. Let's go. <laughs> Mga junk. Lapit na natin matapos. Mga sibak na yung sinasako natin. Kunti na lang, kunti na lang. Sunod naman sakuhin natin yung ano, uh, mga lata. Mga lata tayo dyan sa loob.
Sibak. Ayan mga ka-junk. Tapos na natin matapos. Ayan mga ka-junk, sa mga nakasako natin. Ayan. Daming sako. <laughs> Ito pa. Kakarga na natin yan. Karga na natin. Karga na natin. <laughs> Sasakuhin natin dito. Meron pa tayo sasakuhin. Ito. Ayan. Ito naman mga lata. Sayang mga sibak. Sama natin yan. Ayan, tingnan natin kung makakasya yung mga monoblock. Sama, sama pa natin. Ayan mga kadyang, ito. Mga plastic. Kakarga natin dun. Ayan, dami. Mga sa washing. Washing machine, mga planggana, ayan, halo. Ito, ayan, mga balde. Ayan, mga kadyang. Karga natin dito. Naikarga na natin yung mga plastic. Saka yung mga sibak, mga nakasako. <laughs> Ito na, kakarga natin yung mga ano, mga sibak, saka mga lata. Ayan, karga natin yung mga sinako-sako natin, mga plastic. Karga natin yung mga plastic, ang mga sibak.
Mga ka-junk, sinasako natin yung mga lata. Sasama na natin yung lata.
Mga lata mga kadyang. Ah, mga kadyang, mga lata. Ayan, mga kadyang, tapos na tayo magsako ng mga lata. Ayan, mga lata natin. Sako na natin, kakarga na natin ito sa service natin. Ayan, mga sako-sakong lata. Mga kadyang. Ayan, samahan niyo ako. Karga natin itong mga lata. Ayan, let's go.
Ayan mga kadyang, tapos na natin na may karga yung mga kalakal natin sa service natin. Ayan, ready to deliver na yun. Maya-maya lang, kain muna tayo. <laughs> Ayan, mga kadyang. Ito, walisin muna natin itong mga kalat natin. Ayan. Magwalis muna tayo. Yung mga kalat natin dito. Ito yung mga iwan. Piso. Nakakuha tayo ng piso. <laughs> Laglag yung mga baril natin. Ito yung mga Basura na yun, mga kajang. Nagdaan yung truck ng basura. Ayan, pahakot natin. <laughs> Ayan. Mamaya, deliver tayo. Deliver natin yung mga ano natin. Kalakal natin. Tapos na tayo, nandun na yung mga kalakal natin. Ready to deliver na. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Mamaya, kain muna ako. Tapos deliver tayo. Let's go! Good morning! Good afternoon, madam! Good afternoon! Ayan, o, kaway, kaway muna, kaway, para pampakondisyon. Ayan. Andito na tayo sa, ano, uh, kay Busing sa junk shop. Ah, nag-deliver tayo ng mga lata, plastic, mga plastic bottles. Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Ayan. Kaway! <laughs>
Catorce, catorce.
Sana, sana all, sana all, sana all. Oh.
Ilan, boss?
Sa thirteen, thirteen.
thirteen.
thirteen kilo.
Apo. thirteen plus
six.
D C.
seventeen, seventeen. seventeen.
Hmm, maganda dito. Ah, tabi-tabi po. Yan, napakaganda ng akasya. Yan, laki ng akasya dito mga kayo. So, may kawayan tayo. Dilaw ang kulay ng kawayan. Ah, may malunggay tayo. Ayan. <laughs> Kompleto dito kay Busing. Kompleto. Ayan. Dito tayo. Dito tayo. Ayan. Ang dami nating kargo. Ayan, mga plastic. Paluin mo na lang ng martilyo yun. May martilyo ka dyan, di ba? Pwede na yan. Madali lang naman yung tanggalin. Sibak, sa loob pa. Mayroon pa rin nakasako na ano, sibak. Linsangan, malinsangan, malinsangan. Summer is the sunshine. <laughs>
Summer is gravity of the heart.
Oh, na, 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 tama na yan.
Ginibi.
Okay. Nalista na yung kanina? Yes, ah.
Apa?
Mga kajang, bye-bye na mga kajang. Bye-bye. God bless.
Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.